Ay, ano ba? Pako. Up, relax. Ang ating mga alaga, oh. Mga munting alaga. Yun ang takbuhan, oh. Yun, oh. Yan, pupunta na sila, oh. Yun, oh. Yan. Yan, pupunta na sila. Yan.
<laughs>
<laughs> Yan.
Wow, ang dami ng chicken nyo ah. Ang dami ng chicken nyo pala eh.
Yan.
Andun pa sa kabila.
Kunti pa yan. Kunti pa yan.
Andun pa sa
Yan.
kabilang banger. Oh, wow. Ang dami niyan. Ang dami niyan, idol. Ang chicken na yan. Wow. Malaki na yan. Pwede na makatay ah. Pwede na makatay ano.
Ito, maliit pa, oh. Mga Bisaya nga manok.
Mga French chicken. Yung natawag nga French chicken. French chicken, French chicken.
Mm.
Krok, krok. Ayan. Ayan. Ang dami na pa ng chicken niya maka, pwede na makatay ah. You know?
Yung mga maliliit, oh.
Tapos nag ano ka pa, naghirap ka pa sa ulam mo dito. Ang daming chicken dito oh.
Padamihin pa yan. Hindi pa yan pwede, oh. Yun, oh. Ilan lang, oh.
Ang dami naman yan. Dito pa nagpatali oh. May chicken ka pa dito nakatali.
Yeah. Kainin natin yan. Dito ipapakain natin, oh.
Chicken mo pa yung iba dito. Ano, natutulog pa chicken mo iba dito oh. Dalawang chicken natutulog dito ah.
Tapos ang isa, mag-aantay man na siya.
Yun ang chicken natin oh. Chicken natin oh. Hindi tayo.
So, ito muna ang nakatali. Pakakainin natin yung mga bibi. Uli na kayo, ha?
<laughs>
<laughs> Mamaya na kayo mga bibi, ha? <laughs>
Laking chicken sa salim oh. May mga liit-liit pa dito sa kabila oh.
Teka.
Tingnan niyo ito mga idol oh.
Ops! Huwag kayong pumasok dyan. Bawal kayo dyan.
Yun ang maliit na chicken natin oh.
Bawal kayo. Ito, para sa bibi.
Idol oh, tingnan niyo oh.
Ito kasi yung pinapakain ko guys eh.
Ayan.
Sa bibi na, bibi check natin.
Ayan. Ito pala na, na ama niya oh.
Yung two thousand Integra.
Laki ng order niya. Yan.
Para sa ating bibi.
Laki-laki na palang chicken.
Bibi check.
Hindi ko pwede pa tayo yan.
Yun ang mga maliliit idol, oh.
Yan.
Ayun, ang ganda tingnan ng tubo nila, ah.
<clears throat> Ito. Ito yung pinapakain ko sa mga bibi.
Ayun.
Mga bibi!
Nindot na ito pang bulang dito, ah.
Bibi oh!
Mga pang bulang ka palang bigot, ah.
Bibi!
Meron ka palang pangsabong, ah.
Yan.
Ayun, oh. May pangsabong ka palang, ah, pwede na itong masabong ang mga chicken na yan.
Yun, konti lang sila. Anim lang. Anim lang piraso.
Yun yung maliliit na chicken mga idol, oh.
Yun. Kasi eight lang yung eight eggs niya. Tapos nang napipisa ay anim lang talaga.
Ayan.
Yan.
So, wala na dito. Baka kumain.
Napaka-cute.
Sa kabilang
Tapos yan oh. Yun po mga tol ay tagapag ano.
pupunta po tayo sa ating ating uh, pag-alaga ng tuya mga idol.
Yun po ang ano producer ng ating ano. Siya po yung ano lalaki na manok.
Po tayo para makilig. Sobrang init ngayon kahit pa pa four o'clock na or pa five o'clock na, sobrang init pa rin naramdaman natin ngayon.
Hindi po yung pang sabong, hindi po yung pang ano. Ang purpose yan ay ano producer ng ano. So
Ito na tayo sa lugar natin sa kabila ng ating uh, kuya.
so nabusog na kayo, ha?
Yung natin mga idol.
Nabusog na kayo, umalis na sila. Tapos na sa kasi kumain. Yan, tapos na kumain. Kunti na lang sila. Ayan. So, tapos na tayo magpapakain sa ating chicken. At tapos na rin tayo nagkape. So, yan. See the background.